Bago tayo magdasal, basahin natin ang Awit 32:8. Tuturuan kita at ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhan kita at babantayan ka ng aking mata. Kapatid, naghahanap ka ba ng direksyon sa buhay mo ngayon? Hindi mo ba alam kung saan patungo ang lahat ng to? Hindi mo ba alam kung ano ang purpose mo, kung ano ang dapat mong gawin, o kung saan ka dapat pumunta? Normal lang na magkaroon ng mga ganitong tanong at pag-aalinlangan. Sa buhay natin, may mga seasons na parang napakalinaw ng path na dapat nating tahakin. Pero may mga seasons din na parang wala tayong makitang daan. Parang nasa gitna tayo ng malapad na disyerto at hindi natin alam kung saang direksyon tayo dapat pumunta. Maaaring naghahanap ka ng direksyon tungkol sa career mo, o sa lugar na dapat mong tirhan, o sa relasyon mo, o sa ministry na dapat mong pasukan, o sa desisyon na dapat mong gawin, o kaya naman sa general purpose ng buhay mo. Ano man yan, may assurance ang Diyos para sa iyo sa Awit 32:8. Tuturuan kita at ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Ito ay isang pangako na gagabayan ka ng Diyos. Hindi ka niya iiwan sa dilim. Hindi ka niya hahayaang mag-isang maghanap ng daan. Tuturuan ka niya. Ituturo niya sa iyo ang daan. At hindi basta daan, kundi ang daan na dapat mong lakaran. Ang tamang daan, ang pinakamabuting daan para sa iyo. Papayuhan kita at babantayan ka ng aking mata. Ang Diyos ay hindi lang basta guide or teacher. Siya rin ay counselor at protector. Bibigyan ka niya ng wisdom at advice. At babantayan ka niya. Babantayan ng kanyang mata habang ikaw ay lumalakad sa daan na ipinakita niya sa iyo. Kaya kung naghahanap ka ng direksyon, lumapit ka sa Diyos. Siya ang nakakaalam ng daan. At hindi lang yon, siya mismo ang magpapakita sa iyo ng daan na yon. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang isang taong naghahanap ng direksyon. May mga tanong ako sa puso ko. May mga bagay akong hindi maintindihan. May mga crossroads sa buhay ko na kailangan kong pagpasiyahan. May future na hindi ko makita. At hindi ko alam kung saan ako dapat pumunta o ano ang dapat kong gawin. Diyos ko, salamat sa iyong pangako sa Awit 32.
8. Na tuturuan mo ako at ituturo mo sa akin ang daan na dapat kong lakaran. Na papayuhan mo ako at babantayan ako ng iyong mata. Tinatanggap ko ang pangakong ito at umaasa ako dito ngayong araw na ito. Panginoon, tulungan mo akong malaman ang iyong specific direction para sa buhay ko. May idea ako kung ano ang gusto kong mangyari, kung ano ang plano ko, o kung saan ko gusto pumunta. Pero mas importante sa akin kung ano ang gusto mo, kung ano ang plano mo, o kung saan mo ako gustong pumunta. Ipakita mo sa akin ang iyong perfect will para sa aking buhay. Diyos ko, tulungan mo akong malaman ang iyong general purpose para sa akin. Bakit mo ako nilikha? Ano ba talaga ang dapat kong ginagawa dito sa mundo? Alam kong nilikha mo ako para sambahin ka at para paglingkuran ka. Pero specifically, paano ko gagawin yon? Anong regalo ang binigay mo sa akin para gamitin sa paglilingkod ko sa iyo at sa iba? Anong role ang gusto mong gampanan ko sa iyong kingdom? Panginoon, tulungan mo akong malaman ang iyong will para sa mga specific decisions na kailangan kong gawin ngayon, lalo na tungkol sa specific decision or area where you need direction. Maraming options at possibilities, at hindi ko alam kung alin ang tama o alin ang pinakamabuti. Tulungan mo akong magkaroon ng clarity at peace tungkol sa desisyon na ito. Diyos ko, tulungan mo akong ma-identify at ma-overcome ang mga bagay na humahadlang sa akin mula sa pagtanggap ng iyong direction. Maaaring ito ay pride, fear, self-reliance, impatience, confusion, o doubt. Maaari rin na may mga voices sa paligid ko na nagko-contradict sa iyong voice. Tulungan mo akong marinig at makilala ang iyong boses sa gitna ng lahat ng ito. Panginoon, tulungan mo akong maging sensitive sa iyong leading. Maaaring ang guidance mo ay dumating through iyong word, through prayer, through circumstances, through godly advice, o through the gentle prompting of your spirit. Buksan mo ang aking eyes, ears at heart para makita, marinig, at madama ko ang iyong direction. Diyos ko, tulungan mo akong maging patient habang hinihintay ko ang iyong direction.
Minsan kasi, gusto nating instant ang guidance ng Diyos. Pero hindi palaging ganoon ang way mo. Minsan, kailangan nating maghintay, magdasal, at makinig ng matagal bago pa man natin marinig o maintindihan ang iyong guidance. Bigyan mo ako ng patience para maghintay sa iyong timing, hindi sa aking timing. Panginoon, habang hinihintay ko ang iyong direction, tulungan mo akong gawin ang best ko sa kung saan mo ako inilagay ngayon. Hindi ko excuse ang lack of direction para hindi maging faithful sa current responsibilities ko. Tulungan mo akong maging diligent at excellent sa current job, ministry, o role ko, kahit na ito ay temporary o transitional lang. Diyos ko, tulungan mo akong mag-develop ng relationship sa iyo that is not dependent on yung guidance or direction. Minsan kasi, ang focus natin sa Diyos ay dahil gusto lang nating malaman kung ano ang gagawin natin, hindi dahil gusto nating makilala siya ng mas mabuti. Tulungan mo akong habulin ka more than yung guidance mo at makilala ka more than yung plano mo. Panginoon, tulungan mo rin akong alalahanin na ang iyong guidance ay madalas na step by step at hindi blueprint for the entire journey. Sinabi mo na ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ang ilawan ay nagbibigay lang ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang o dalawa, hindi para sa buong paglalakbay. Tulungan mo akong maging okay with that at magtiwala sa iyo sa bawat step kahit hindi ko nakikita ang entire path. Diyos ko, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa career, ipakita mo sa akin kung saan mo gusto akong magtrabaho at kung anong trabaho ang gusto mong gawin ko. Tulungan mo akong mag-identify ng mga skills, talents, at passions na binigay mo sa akin at kung paano ko sila magagamit para sa iyong kaluwalhatian at para sa ikabubuti ng iba. Ipakita mo sa akin kung paano magiging ministry ang aking work. Panginoon, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa relasyon, tulungan mo akong magkaroon ng clarity kung sino ang tamang tao para sa akin. O kung single pa ako at naghahanap ng life partner, tulungan mo akong malaman kung gusto mo ba akong mag-asawa at kung kailan. O kung married na ako at naghahanap ng direksyon para sa aming pamilya, Tulungan mo kaming mag-asawa na makakuha ng shared vision at direksyon. Diyos ko, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa ministry, ipakita mo sa akin kung paano ko gagamitin ang aking gifts at resources para maglingkod sa church at sa community. Ipakita mo sa akin kung saan mo ako gusto mag-serve at kung anong role ang gusto mong gampanan ko. Bigyan mo ako ng passion para sa specific na ministry o cause na gusto mong pagtuunan ko ng pansin. Panginoon, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa location, tulungan mo akong malaman kung saan mo ako gustong manirahan at maglingkod. Maaaring ito ay sa current city ko, sa ibang city sa Pilipinas, o sa ibang bansa. Buksan o isara mo ang mga pinto ng opportunity depende sa iyong will. At bigyan mo ako ng peace tungkol sa kung saan mo ako gustong pumunta. Diyos ko, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa pagpili ng school, course, o field of study, tulungan mo akong makakuha ng wisdom. Ipakita mo sa akin kung anong academic o vocational path ang gusto mong tahakin ko. Tulungan mo akong makita kung paano ko magagamit ang aking education para sa iyong kingdom. Panginoon, kung ang direksyon na hinahanap ko ay tungkol sa isang malaking desisyon or life change, tulungan mo akong magkaroon ng discernment kung ito ba ay tama o mali, kung ito ba ay from you or from my own desires, kung ito ba ay wise o foolish. Panatilihin mo akong sensitive sa iyong leading at voice habang ginagawa ko ang desisyon na ito. Diyos ko, habang sinusubukan kong i-discern ang iyong direction, tulungan mo akong mag-validate ito through multiple sources. Sa iyong word, sa prayer, sa godly counsel, sa circumstances, at sa inner peace. Tulungan mo akong maging careful at thorough sa process na ito, hindi impulsive or hasty. Panginoon, tulungan mo akong maging flexible at adaptable sa iyong guidance. Minsan, ang initial direction mo ay pwedeng magbago. O kaya naman, ang way na i-implement ang direction mo ay pwedeng mag-evolve over time. Tulungan mo akong huwag maging rigid o stubborn, kundi open sa adjustments at changes na pwede mong ipakita sa akin along the way.
Diyos ko, bigyan mo ako ng clarity at confidence kapag dumating na ang time para gumawa ng desisyon at kumilos based sa direksyon na ibinigay mo. Huwag mo akong hayaang maparalyzed by fear, doubt, o overthinking. Bigyan mo ako ng lakas para gawin ang dapat kong gawin, magtiwala sa iyo, at sumunod. Panginoon, ipakita mo sa akin ang tamang landas. Tulungan mo akong makita kung saan ako dapat pumunta at ano ang dapat kong gawin. Gabayan mo ako sa daan na inihanda mo para sa akin. At tulungan mo akong sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi ko pa makita ang dulo ng daan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon at ipakita niya sa iyo ang landas na inihanda niya para sa iyo.